Nag-file na ng complaint si ah, C I D G Chief General Nicolas Torre laban sa sinasabing joke ni ah, Digong Duterte na ipagugurgor daw niya ang labing limang senador para makapasok ang kanyang P D P Laban senatorial bet sa darating na midterm election sa two thousand twenty-five. Eh, grabe talaga to si Digong, ano, lagi na lang ah, sinasabi, magkatapos sabihin ng isang ah, sinasabing wala sa lugar na pagsasalita, joke lang daw. Eh, grabe itong sinabi niya, ipapapatay daw niya ang labing limang senador na tumatakbo sa partido ni P B B M. Eh, siguro alam naman niya talaga na wala talagang mananalo sa kanyang lineup, no, sa pangunguna ni Bato de la Rosa, ni Bong Go at nitong si ah, Philip Salvador. Kaya ang sinasabi ng ilang ah, kalaban nito sa politika ay parang propaganda niya ito para pag-usapan ang kanyang ah, sinasabing proclamation ng ah, naging rally nila sa Club Filipino noong nagdaang araw. Kaya pinalutang niya itong sinasabing pagpatay nga sa limang labing limang senador at may ah, dugtong pa ito na pasa, pasasabugin daw ang ano. Eh, kaya itong si General Torre talaga siguro napuno na ang salop, dapat nang kalusin to si Digong Duterte. Talagang ah, hinahayaan na lang natin na paulit-ulit yung mga sinasabi niyang pagpatay at sasabihin kinabukasan na joke lang ito. Eh grabe itong matandang ito na tumatanda na wala na sa sariling katinuan, ano? At paulit-ulit na lang itong mga ganitong senaryo sa harap ng ah, publiko, lalong-lalo na sa social media, sa mainstream media. Sa kanyang anim na taon na pagluklok bilang Pangulo ng Pilipinas, eh, walang ginawa ito sa Operasyon Tokhang na halos walong libong sibilyan ang nadamay sa kanyang war on drugs na sinasabing crime against humanity ang nangamatay, na sinasabing uh, kasama na rito yung mga drug user, drug lord, mga drug runner, at saka mga ordinaryong uh, gumagamit daw na illegal na droga. Kaya sanay na sanay ito magsabi ng papatayin. Eh, grabe talaga itong matandang ito, nakakalungkot lang, no? Sa ganitong klase ng leader na umupo sa ating bansa, talagang nabudol tayo, no? Na walang naitulong sa pag-unlad ng ekonomiya, ngunit ang uh, ginawa lamang nila ang korupsyon sa loob ng anim na taon, nakasama na rito yung uh, tatlong taong pandemya sa multi, sa multibilyong piso na sinasabing naging uh, korupsyon ng mga sinasabing face mask, face shield at mga sinasabing overpriced na mga vaccine. At ito naman, nagpakawala na naman ng mga sinasabi niya na pagpatay sa mga sinasabing uh, senador na tumatakbo laban, laban sa kanilang uh, partido. Eh sana mamulat na tayo mga Maralitang Pilipino at lalong-lalo na si Juan Pastor Cruz na huwag nating iboto itong uh, P D P Laban Senatorial Bet ni Digong Duterte. Talagang wala tayong maaasahan dito na uunlad ang ating mahal na inang bayan. Ngunit talagang uh, pagkamkam lamang ng salapi ang kanilang uh, ginagawa sa kanilang uh, naging uh, pag-upo sa loob ng uh, anim na taon sa pamumuno ni Digong Duterte. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw na buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.